Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So, dito kami guys. <laughs> Hindi ko alam kung ano meron dito. Kids salon. Close. Ayun.
ماما، كده.
O, kasama ka na sa vlog ko. Ano masasabi mo sa aking vlog? I-shout out mo ang dapat mong shout out.
<laughs> Ano yung shout out? Shout out sa may-ari ng vlog.
The House of Princess. Mag-video tayo guys dito, pero ano lang. Kasi may mga madam guys. امسكي my hand. May mga madam guys, bawal. Okay. Galing kami doon guys. Yan. Tapos pauwi na kami. Ay, hindi pa pala. Pupunta pa kami sa other house.